Luha ng Buwaya, isinulat ni Amado V. Hernandez. Kagagaling ni Bandong, guro sa Sampilong, sa opisina ng superintendente sa kabisera ng lalawigan sapagkat tinagubilinan siyang manumpang pansamantalang prinsipal sa kanilang nayon samantalang nagbabakasyon ang talagang prinsipal, si Maestrong Putin. Dinalaw ni Bandong si Pina, ang pinakamagandang dalaga sa nayon at anak ni Mang Pablo na pangulo ng P T A at sinusuyo ni Bandong upang makipagbalitaan at mapaglipad-hangin ukol sa kanyang pag-ibig. Nalaman ni Bandong na may pabatares sa pagaspas kinabukasan sina Mang Pablo. Sa gapasan, naging masaya ang mga manggagapas kahit na lumabas si Doña Leona Grande, ang may-ari ng pinakamalawak na lupang sakahan sa Sampilong. Napakahigpit na kasama si Doña Leona. Nang ipaghanda sa bahay asyenda ang dalawang anak ni Doña Leona, si Jun na nagtapos ng medisina at si Ninet na nagtapos naman ng parmasya, ang mga kasamang babae at lalaki ay hugos din sa bahay na bato sa pagtulong sa mga gawain at sa pagsisilbi sa mga panauhin. Naganap sa kasayahang ito ang kaguluhang kinasangkutan ni Andres, isang squatter na nakatira sa pook na tinaguriang Tambakan. Nagawi sa Sampilong si Andres mula sa Maynila noong panahon ng Hapones sapagkat natandaang sinabi ng yumaong ina na may kamag-anakan sila sa Sampilong. Nang matapos ang digmaan, si Andres at ang kanyang mag-iina ay hindi na nagbalik pa sa Maynila. Nakilala ng lubusan ni Bandong si Andres nang ipinapasok nito sa Grande One ang anak na sampung taon. Inamuki ni Bandong si Andres na magtayo ng cottage industries sa kanilang pook ng mga squatter, ngunit pagkatapos lamang na ayusin at linisin nila ang kanilang pook. Pumayag si Andres at ang mga squatter sa mungkahi ni Bandong. Bumuo ng isang samahan ang mga magsasaka at si Bandong ang tagapayo nito. Isinumbong ni Dislaw, ang enkargado at bodyguard ni Don Severo Grande, ang unyon ng mga magsasaka. Ikinagalit iyon ni Doña Leona, lalo na nang tanggapin nito ang manifesto ng mga kahilingan ng mga magsasaka. Tumanggi si Doña Leona sa mga kahilingan ng mga magsasaka at ang mga ito naman at tumangging gumawa sa kanilang mga saka. Samantala'y nalinis at naayos ni Andres ang pook ng mga squatter at tinawag nilang bagong nayon. Sa tulong ni Bandong, lumapit sila ni Andres sa Social Welfare Administration. Nakailak sila ng pondo mula sa mga kanayon at sinimulan nilang itayo ang kooperatiba ukol sa industriyang pantahanan.
Ngunit ang bagong nayon ay sinimulang kamkamin ni Doña Leona. Pagkatapos kausapin ng huwes ng bayan, isinampa ng mga Grande ang habla at ang ginamit na tanging ebidensya ay isang lumang dokumento ng pagmamay-ari. Kinasapakat din ni Doña Leona ang alkalde na pinsan ni Don Severo at ang hepe ng pulisya na inaanak naman sa kasal ng mag-asawang Grande. Lumaban ang mga squatter sa pamumuno ni Andres. Ang samahan ng mga magsasaka at ang kooperatiba ng mga squatter ay nagsanib sa tulong ni Bandong. Sila ay nakakuha sa Maynila ng isang abogadong naging kaibigan ni Bandong noong nag-aaral pa siya sa Maynila. Sa isang pagkakataon, nakatagpo ni Andres si Bainten na pinakamatandang tao sa nayon. Sa pagtatanong ni Andres sa matanda, natiyak ni Bainten na si Andres ay apo sa tuhod ng yumaong mabait na kabesang Risong ng Sampilong. Mayaman sa Sampilong ang nuno ni Andres, ngunit nang mamatay ito, ay napasalin sa mga magulang ni Doña Leona ang mga aring lupa nito. Nagawa ng mga Grande na palitawing ibinenta sa kanila ni Kabesang Resong ang lupa nito bago mamatay. Sa pagtatanong ni Andres sa kanilang abogado, nalaman niyang maaari pa niyang habulin ang lupa at pagbabayarin ng pinsala ang mga Grande. Sa utos ni Doña Leona, naigawa ng kasong administratibo si Bandong. Si Dislaw na karibal ni Bandong kay Pina at si Hepe Hugo ng pulisya ang nakalagda sa sumbong. Nang dumating ang pasukan, isang bagong prinsipal, si Mister Danyos, ang dumating sa Sampilong. Noon, sinagot ni Pina si Bandong. Pinagtangkaang halayin ni Dislaw si Pina. Mabuti na lamang at dumalaw si Bandong na kung hindi naawat ng mga dumalo ay baka napatay si Dislaw. Sa nangyari, pinaluwas ni Doña Leona sa Maynila si Dislaw. Sa gabi, lihim na ipinihakot ni Doña Leona sa mga truck ang mga palay niya nakamalig at ipinuluwas sa Maynila upang ipagbili sa isang intsik doon. Isang umaga, nagisnan na lamang ng Sampilong na nasusunog ang kamalig ng mga Grande. Ibinintang ang pagkasunog ng kamalig sa mga pinuno ng unyon ng mga magsasaka at sa mga pinuno ng kooperatiba ng mga squatter. Salamat na lamang at ang mayordoma sa bahay ng mga Grande, si Iska, ay nagalit kay Cosme na mangingibig niya at siyang inutusan ng donya na sumunog sa kamalig. Dahil sa hindi siya ang isinama ni Cosme sa Maynila kundi si Celi na kapatid ni Dislaw. Ipinagtapat ni Iska kay Sedis na asawa ni Andres ang lihim at ipinagtapat naman ni Sedes kay Badong. Nahuli si Cosme at umamin sa kasalanan. Isinugod pa ni Andres ang paghabol sa hukuman sa lupa niyang kinamkam ng mga Grande. Dahilan sa kahihiyang tinamo, hinakot ng mga Grande sa Maynila ang mga kasangkapan at doon na nagpirmi. Sa Maynila, si Doña Leona ay nagkasakit ng alta presyon at naging paralisado ng maatake. Si Don Severo naman ay nagkasakit ng matinding insomnia.
Samantala, napawalang saysay ang hablang administratibo laban kay Bandong at tiniyak ng superintende na siya ang ilalagay na prinsipal sa Sampilong sapagkat aalisin doon si Danyos dahil sa hindi makasundo ng mga guro at ang mga magulang ng mga bata. Namanhikan sina Bandong kina Pina at mahiwatig na siya ay ikakandidato pang-alkalde ng kanyang mga kanayon sa susunod na halalan.